Ngayon mag-layout kami ng tiles. I-check namin kung anong okay na latag. Pero magbe-base pa rin tayo sa perspective. Tara. Sige, Leonard, unahin muna natin yung ano, yung sa tiles.
Ah, tara. Isang ba?
Pasuyo muna ako, papunasan naman ako.
Saan, sir? Saan? Saan, saan? Saan ba?
Basahan, basahan. Pabilis.
Sir, oh, pag ano yung araw na, sir?
Sige, sige.
Ano ba natin, sir? Sentro, ganyan?
Sentro. Sige nga, dagdagan mo pa. Sentro. Isa pa.
Ganyan.
Tapos isa pa dito.
Pag ano yun.
Hindi, dito, dito na. Katabi na.
Diba?
Oo, pati na ako dyan. Sa katabi. Sentro mo yan.
Puro pag ano yung araw niyan lahat, sir.
Sentro, sentro, sentro. Okay. Sige. Check muna natin yung perspective. So, kung titignan natin ng maigi. Para sentro. Ay, hindi, hindi siya sentro.
Hindi siya sentro, sir?
Parang ano siya, running, running ano. Um, tiles. Kaso hindi ko lang makuha. Kunin mo nga yung tiles dito, dalhin mo dito. Check natin dito. Hindi siya sentro. Pero kung ano yung nandito sa perspective, yun ang susundin natin. Hmm.
twenty twenty ata. Parang twenty twenty ata ang ano. Ang nagpo.
Ah, twenty twenty.
Sige nga.
Ito, eighty to eh.
Dito, dito, dito sa dulo. Ilan yan? Para masakto lang ata. Dulo mo dito. Hindi. Una dito sa dulo. Ayan.
Ganyan sir. Parang pag ganun, di ba?
Saan ang zero mo dito?
Dito, dito na uli yan.
thirty. Ah, forty.
Oh, dito na uli. Oh, kung twenty twenty lang, twenty twenty, twenty twenty, ganun.
Hindi tayo magkakaproblema doon, ano?
Hindi sir.
Hindi walang masasayang twenty twenty.
Parang sa malamig na planks doon, oh.
Sige. Uh, bale ang installation natin dito. Ganito. So, twenty. Tapos dito forty. Dito sixty.
Oh, sige, ganun parang ganun sir.
Tapos, ganun.
Ganun lang.
Hanggang ano, basta ano, pag ganun-ganun lang ha.
Pag ganun ganun lang. Ah, pa step step na siya.
Uh, pa step-step lang. Sige. Okay tayo dun.
Oh.
Saan ka mag-uuna? Dulo o dito sa pinto?
Dito sir. Pag, pag ganun ako sir, tuloy itong duck.
Paano ang ano ng bikat natin?
Ito sir, mula sa ito may drop, di ba?
Oh, yan, yan, yan. Oh.
Oo, pag ganun siya. Bali, dito buo. Eh, kung saan tayo magsimula ng buo, dito, ito.
Eto.
Ay sir, di siya magtutugma kasi planks to eh. Tsaka yung ano natin, oh.
Langs nga naman pala. Ano.
Hindi magtutugma yung diretso niyan.
Sige, naipinto naman dito. Wala namang problema.
Hmm.
Di... Okay na ako dun. Dito. Diyan na tayo magano.
Dito na mag... Oh, dito na. Pag...
Uh, i-basta yan mo sa mga bikat natin ha.
Oh, dito lang siya magtatagpo yung bigat ito.
Sakto mo sa mga bikat. twenty twenty, oh.
Pero sa may dyan sa flooring, hindi tayo magtatagpo.
Okay, sige. Sige, okay na yan. Yan mo ng lugar.
Ah, sige, sige. Oh, wala.
So, yun, napag-usapan namin dito. Ang magiging latag natin ng tiles is yung parang hagdan-hagdan siya. Since planks naman siya, ang allowance niya per ano ay twenty. Unang cut, doon sa dulo, twenty. Susunod forty, susunod sixty. Ano ba yan? one eighty, sixty? One, ano ata yun?
eighty lang to sir?
one meter ata yun, yung isang tiles?
eighty lang.
eighty. Yun, tama, tama.
Oo.
Para hindi tayo gaano aksayado sa tiles, isasakto natin ang twenty twenty per hati.
twenty twenty.
Magagamit natin lahat yun dito sa latag. Okay? Ganun din sa kabila.
Okay.
Pero tingin ko may problema tayo dun. Yung drop.
Kaya baka magsukalo na lang pag hindi kinaya. Pag di ko kinaya pag drop, baka magsukalo tayo.
Sukalo.
Pero kung tignan ko muna kung kaya ko pang ibaba.
Okay, sige, sige. Sige. Wala pang ilaw dito, no?
Wala pa.
Hindi, okay lang yun kasi...
Sulat na yun. Ang tawag na.
Okay.
Okay.
Basta importante din yung klebe natin. Laging dun.
Hmm.
Tapos may ano dito. Wala, yan.
Puro sir, ito,
Oh, lagyan mo din ng klebe dito.
Ah.
Tapos importante yung klebe dun. Tapos yung klebe sa likod nung ano, ng toilet, kailangan pababa pa rin dito.
Ah.
Ano?
Ah.
Bukod dun.
Ah, sige sir.
Sige.
Ayan, uh, napaka-importante ng klebe saka drop dito sa C R. Napaka-importante, kailangan yung water flow nito pag nagbasa dito, kailangan laging papunta lagi sa drain. Sa layout pa lang kailangan itama na para hindi na tayo magka-problema pag nailatag na yung mga tiles. Alam naman na yan ng mga tile setter, pero mas mabuti i-remind nyo pa rin na laging i-check yung klebe ng ginagawang tiles sa C R. Oh.